Maraming blessings at pera mapasakamay mo sa buong taon ng twenty twenty-four sa paggawa po nito. Isang paraan na hindi po alam ng karamihan at sigurado po ako magpapasalamat po kayo after mong magawa ito. Bubuhos sa iyo ang swerte sa buong taon, hahakot ito ng maraming pera at hindi lamang ito maliit na halaga na pera ang pwede mong uh, matanggap sa taon ng twenty twenty-four. Ito po ay magdudulot po ng kasaganaan at maraming pera po. Swerte sa negosyo. Hello guys, kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. So, Merry Merry Christmas, no? Natapos na ang Christmas and then ngayon po, parating na po ang uh, New Year. So, ayan guys. So, bago po dumating ang New Year, New Year's guys, New Year, ayan, yung bagong taon, bago pumasok ang bagong taon, ang dami pong uh, mga ano, nabibisi po, nabisi lahat, no? Busy ang lahat sa paghanda, sa pagsalubong po sa bagong taon. Ang dami na pong nag-prepare ng mga pagkain, unti-unti na silang nag-stock ng mga pagkain, and then kahit yung mga bigasan, puno sila, yon, kasi naniniwala po tayo na uh, pag marami po tayong stock na pagkain, bago pumasok ang taon ng uh, New Year's, bago pumasok ang unang araw ng taon, ito po ay magdala po sa atin ng kasaganaan sa buong taon, no? Kaya may mga ganito pong paniniwala at uh, iba, iba't iba pong paniniwala, iba't ibang tradisyon po yan. At ngayon po guys, ang aking ibahagi po sa inyo ngayon, tungkol po ito sa iyong pitaka at sa iyong bag. Kung ano yung mga ginagamit ninyo, parang uh, paborito ninyong mga gamit. Kung uh, pwede din kayo mag bumili ng bagong wallet ngayon, ang color na magandang kulay ngayon sa taon, ang pula, uh, yung red, ang uh, vivid red, no? Yung may pagka-orange na red, ayan, magandang kulay yan sa wallet. And then itong itong yellow at saka yung green, maganda. And then ganun din yung brown, maganda din sila sa taon na ito. Kasi uh, ito po yung wooden dragon. So yun po ang mga paboritong kulay po sa dragon. Yun po ang kulay po ng wooden dragon sa taon na twenty twenty-four. Pero guys, kung hindi po kayo bibili ng wallet, okay po. So ito po, uh, pasok po itong ating topic ngayon sa bagong wallet at sa old wallet or uh, luma na bag na yung gagamitin. Kung hindi pa po kayo magpalit sa mawala, sa walang mga budget po, pwede ito ang gagawin po ninyo. So ngayon, kailangan na kailangan mo dito guys, kung may money magnet oil po kayo, ay i-ready na po ninyo yung money magnet oil ninyo. Kung wala po kayong money magnet oil, pwede kayong gumamit po ng olive oil. Ayan, pwede po yan. Pwede din yung uh, ordinary po na lana ng niyog or langis ng niyog, pwede po yan.
Or B B oil, pwede ng B B oil. Para ang importante lang naman dito, malinis mo yung pitaka mo at saka yung bag mo. Sa mga luma po na mga uh, pitaka at saka bag. Pero kung bago po yung bag mo at saka pitaka mo, eh, hindi na kailangan yung oil, no? So ngayon, kailangan mo dito yung wallet mo. So example po guys, ito po ang uh, wallet ko nung nakaraan pong uh, itong twenty twenty-three. So ipakita ko lang po sa inyo ang example kung paano ko siya lilinisin. At saka ito po. So mapansin po niyo, dalawa siya. And then mayroon din akong paboritong bag. Itong aking bag, itong paborito ko. Uh, tuwing umaalis ako, ito yung dala-dala ko kasi uh, magaan siya and then maraming laman po sa loob. So mahirap siya palitan muna. <laughs> So, ayan. And then, swerte naman din ang brown ngayong taon. So, ayan. Pasok siya sa taon ng Wooden Dragon. So, ito po mga kulay na ito ang aking um, i-example sa inyo. So, ngayon po, kailangan na kailangan mo dito ang ito pong, ito, itong Chinese incense po. So, ayan. And then, asin at saka yung dahon ng laurel. So, ngayon po, ang gagawin po ninyo guys, uh, kung yan pong pitaka po ninyo ay luma po, ito po, pasok ito dito sa ating gagawin. So, unahin po natin yung mga luma po na mga gamit. Uh, luma na, yung ginagamit mo last year na wallet saka yung, um, yung bag. So, ito, unahin mo muna to, sindihan mo siya, and then ilagay mo lang siya dyan sa harap muna. Yan, habang nakasindi yung, yung Chinese incense, hayaan mo lang siya diyang usok na, uh, kasi iikot yung usok eh. Uh, ang amoy ng Chinese incense, mag-scattered siya. Di ba po? Hayaan mo lang siya ng ganyan. So, ang gagawin ninyo po guys, unahin po ninyo ang iyong bag. So, for example, ito ang bag niyo. Uh, linisan ninyo lahat. Kunin ninyo lahat itong nasa loob. Uh, kahit ano po yung mga laman-laman dyan, kunin mo lahat yan. Linisan. And then, ang gagawin po guys sa loob, punasan mo siya ng money magnet oil. Gumamit po kayo ng ano yung uh, bulak or cotton. Ayan, punasan siya gamit yung money magnet oil. Baga sa ano, linisan mo yung gamit mo para magiging uh, lahat ng lahat ng ando doon na yung parang mga negative mo na na-attract natin last uh, sa taon ng nakaraan, for example, itong taon ng twenty twenty-three, ay hindi mo na madadala pagpasok ng taon ng twenty twenty-four. So, linisan lahat yung bag gamit yung uh, money magnet oil. So, again, kung walang money magnet oil, pwede kayong gumamit po ng uh, yung olive oil at saka yung uh, baby oil, pwede na. Ang importante, malinis ng maayos yung mga singit-singit ng bag, kailangan malinisan siya. And then, ganun din ang iyo pong uh, iyong pitaka. Sa pitaka naman din, tanggalin mo muna yung pera dyan. Sa mga luma po na pitaka, no? Tanggalin mo ang lahat dyan and then linisan mo siya ng maayos. Tanggalin lahat. Lahat ng mga pampaswerte, tanggalin mo na yan. And then, ganun din ang iyo pong uh, pitaka. Kahit anong pitaka na ginagamit po ninyo. So, ngayon po guys, once na nalinisan mo na siya, ang gagawin ninyo po, pausukan siya ng Chinese incense. Mula sa loob hanggang labas po. Pausukan talaga ng maayos guys. Yung usok po, makakapasok siya dito sa loob ng pitaka ninyo. Ganun din sa bag. Kasi guys, ang purpose natin dito, uh, lilinisan natin ang lahat ng uh, loob at saka yung labas nito para sa ganun, kung ano man yung uh, na, nadal, ano man yung uh, nadala mo nitong twenty twenty-three, hindi mo na mabitbit yun hanggang uh, pagpasok pa ng taon. Ayan, nabulol na tayo. Sorry guys. Mm-mm. Ayan. Again, linisan ang pitaka gamit yung money magnet oil and then ang ating pausukan ng Chinese incense mula loob hanggang labas po. Once na napausukan mo na siya guys, ayan, okay na yan lahat. So, again, yung pitaka po natin, wag nating lagyan po ng mga, uh, yung mga uh, bills na mga babayarin, yung mga resibo dyan, wag mong lagyan yan. And then, isiparit ninyo po guys. So, kung itong pitaka na ito ay para sa pera, ang ilagay mo dito guys, ito lamang. Ito, itong asin at saka yung dahon ng laurel. So, bago mo po ito ilagay, uh, siyempre po mag-wish ka muna na itong, uh, itong pitaka ninyo, talagang magkaroon ito ng protection. Kailangan din ang protection guys, no? Baga sa ano, uh, protektahan mo yung, uh, yung pinaghirapan mo. Kasi po, pag hindi mo siya, uh, hindi protected yung pinaghirapan mo, pag natanggap mo siya, parang hangin lang na uh, lumilipad, nauubos ka agad. So, kailangan mo yung protection. So, nakakatulong po ang asin na hindi mausog yung pinaghirapan mo, hindi siya umaubos. Uh, at magkakaroon ka ng ipon nitong taon ng twenty twenty-four. And then, ang dahon ng laurel, mag-wish ka dito na sa pamagitan po nito, ito po ay magdala sa iyo ng limpak-limpak na uh, blessing, uh, limpak-limpak na salapi na ito po magpapayaman sa iyo. Magdala sa iyo ng uh, puno palagi yung iyong pitaka at ganoon din ang iyong A T M. Kaya guys, dito mo yan ilagay sa loob, no? Ilagay mo siya sa loob and then dito po sa iyong pitaka, uh, maglagay po kayo dito ng eight hundred eighty-eight na pera na huwag ninyong gamitin. Ilagay ninyo sa isang ampaw. Yung ampaw po guys, mabibili po yan sa department store. Lalo ngayon sa mga mall po, doon sa may mga cashier, makakabili kayo doon. Mayroong nakakala-, nakalagay doon ng mga ampaw na paninda ngayon. Mm-hmm.
And then, uh, eight hundred eighty-eight po na pera, ilagay mo siya sa ampaw. And then, yun po ilagay mo nito dito, dito sa iyong uh, pitaka. Kasama ang asin at saka itong dahon ng laurel. Yun lang po ang ilagay ninyo guys. And then ito po guys, uh, palitan ang asin uh, buwan-buwan. Pag ito po'y palitan mo na ang asin, ang asin na natanggal mo, ilagay mo sa uh, lababuhan mo or tunawin mo siya ng maayos and then ibuhos mo sa may inidoro mo. Buhusan ng maraming tubig. At ang dahon ng laurel, sunugin mo siya. And then every month, Uh, every month po, mag, maglagay kayo ng bago. Panibago na naman. So, uh, first, first day of the month, yun ang gagawin ninyo palagi hanggang matapos ang taon ng uh, twenty twenty-four. Sa ganito pong paraan guys, ma maano mo talaga dito, ma-attract mo dito yung tuloy-tuloy na daloy ng pera, tuloy-tuloy ang pasok ng pera, and then magaan po ang pasok ng pera sa iyo. And then nitong taon ng twenty twenty-four, ayan, lalago kung ano man ang negosyo mayroon kayo. Kung sa trabaho, magkakaroon po kayo ng maganda pong kita sa trabaho, magkaroon kayo ng mga promotion, mga kikitain ninyo guys ay talagang makapag-save po kayo. Kasi po protection at saka pampaswerte lamang po ang nasa iyong pitaka. And then, ang iyong pitaka po, again, huwag ninyong lagyan ng mga, uh, kahit yung mga A T M card ninyo, i-separate po ninyo guys. Kagaya nito guys, ayan. Ito ang ating lagayan ng mga A T M po. So, dito ko ni na ilagay, dito ko po nilalagay po ang mga A T M, mga A T M card ko. Ayan. Ayan, dito, dito separate siya. Ayan. Ayan. So, walang ibang ilalagay dito kung dili lamang yung A T M, A T M card ninyo at saka yung mga importante na mga I D. And then dito, maglagay po kayo ng asin. Ganon din, uh, isang ganito, ziplock lang, ilagay sa asin. At ganon din ang iyong bag guys, maglagay kayo ng asin sa bag, no? So, yan po ang paraan, ang simple na paraan lamang guys na paglilinis ng ating gamit, no? Bago pumasok ang taon ng twenty twenty-four, linisan muna yan. And then pag uh, unang araw po ng uh, taon, gawa kayo ng pampaswerte na ito. And then guys, pwede mo rin isabay ito, pero mas maganda talaga na linisan mo yung iyong bag at saka yung pitaka ninyo before mag, uh, before papasok yung bagong taon. And then, kung bago po ang inyo pong uh, wallet or bag ninyo, ang gagawin po ninyo guys, pausukan po ninyo ng uh, Chinese incense. And then, uh, pausukan mula loob hanggang sa labas. And then, maglagay po kayo ng pampaswerte. Ganon pa din, uh, asin at saka yung dahon ng laurel.
Ayan. So, maraming pampaswerte po sa pitaka at saka sa bag. Pwede kayong maglagay dyan ng uh, bawang, maliit lamang na bawang at saka uh, luya. Maliit po na luya. Yung kuntil ng luya, pwede kang maglagay niyan. Ayan. Pampaswerte din yan. Kahit yung cinnamon stick, pwede kang maglagay sa iyong pitaka. So, again po, ito pong, uh, ito yung pinaka-principal po na pampaswerte na dapat hindi ka magpawala nito sa iyong pitaka. Sa iyong pitaka at saka sa iyong bag. So, sana po guys, no, ang ating topic ngayon, nakakatulong po ito sa inyo. At uh, dasal ko po sa lahat po ng mga aking mga taga-subaybay, mga subscriber ko po, mga kapamilya ko dito sa aking YouTube channel. At uh, dasal ko po guys kung ano man ang inyong mga uh, wishes nitong darating po na taon ng twenty twenty-four ay ipagkaloob po sa inyo sa ating mahal na Panginoon. So, uh, lagi nating tandaan guys, Uh, positive lang palagi. So, gawin natin ang ating sarili na uh, be blessing to be blessing tayo sa ibang tao, and then stay po natin na magiging healthy po tayo. Uh, and then uh, strong mind, yung positive na mindset natin, yun po ang tatakbo dyan. And then um, lagi po tayong magpapasalamat sa mga blessings na dumating sa atin. Ayan guys. So, sana po guys, no, uh, yung topic natin ngayon, mayroon kayong idea at nakukuha dito po. At kung kayo man po ay naghahanap po ng mga online negosyo, uh, ako po guys ay masaya talaga akong magbahagi po sa inyo sa aking online business na ito. Ito po ay na-enjoy ko talaga. At ito talaga ay blessing talaga na dumating sa amin, sa lahat po ng mga members dito. Kasi alam po niyo guys, uh, marami na pong nakakabili ng mga brand new na sasakyan, hindi hulugan, cash po nilang nabibili yon. Cash na nabibili at yung iba nakakabili na po ng bahay. Kaya guys, kung gusto mong malaman ang aking uh, negosyo ngayon na aking nabisihan, no? Uh, mag-message ko po kayo sa akin dito sa aking messenger. Iiwan ko po ang aking messenger link sa description. Ayan, hanapin po ninyo ang uh, link na yan sa baba po ng video na ito, and then mag-message ka direct sa akin. Guys, kung hindi ko kayo masagot kaagad, mag-patient lamang po. Lalo ngayon ay New Year, papunta po sa New Year, sobrang busy po. And then, uh, asahan po ninyo guys, agad-agad, sasagot talaga ako guys, no? So, uh, swerteng hatid po sa inyong lahat. God bless everyone. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!